Hello mga sis, Ludes at Madam! Dahil sa malaki na ang seedlings ng ating mga upo, kinakailangan na nating ihanda ang lugar na mapagtamnan nito at makagawa na rin ng magagapangan. Buti naman at tinutulungan ako ng dalawang anak ko na sina Charles at Philip. Ayan, ang sipag-sipag na naghukay para sa paggawa ng magagapangan ng ating upo. Iba talaga kung may katulong tayo sa paggawa para mas mapadali ang ating trabaho. Pero sa totoo lang mga sis, Ludes at Madam, medyo napapagod na ako sa ikot-ikot dyan, no? Pero ikot-ikot lang para matapos na kaagad at enjoy, enjoy! Hindi talaga ako eksperto sa pagtatanim mga sis, Ludes at Madam, pero naniniwala talaga ako, no, na kapag andyan ang pagmamahal at pag-aruga, talagang mabubuhay at lalago ang ating mga tanim. Sana lang. <laughs> Ayan, at sa wakas, natapos na ang ating ginagawa at naitatanim na natin ang ating mga upo. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin, mga sis, Ludes at Madam. At sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Bye-bye!